Mga ka-wonder, kasi andito kami ngayon sa Suki. Suki Market, Bi, no? Basar pala dito, Bi.
Be, basar.
May basar.
May basar, oo.
Ngayon, mga ka-wonder, o di ba, may pupuntahan tayo, Bi.
Ano? Hala ka, Bi.
Nagulat ako. Hawakan mo nga to. <laughs> Nagulat ako. May pupuntahan tayo dito. Kasi, Bi, di ba pumunta tayo dito kanina?
Oo.
Hindi ko akalain na mayroong ganun dito.
Be, andyan yung sabon station mo, oh.
O kaya,
Hello po.
hello po, madam. O di ba may mga damitan pa dito, oh.
Oh, may mga damitan dito.
O dito, Bi, nagulat ako.
Nandito si Sabon Station, B.
Andito yung Sabon Station Philippines.
<laughs> Ayun, ayun yung signboard ano niya, oh, tarpaulin.
O di ba?
<laughs> Ang cute.
Oh. Yeah. Di ba mga ka-wonder? Dito lang yan mga ka-wonder sa ano, harapan ng Suki Market.
<laughs> Be, ipakita ko lang yung signage. Ipakita ko lang yung signage. Ayan, ito si mga ka-wonder. Ayan, Suki Market Love Month and Summer Bazaar. Ayan, ito siya mga ka-wonder. Nandito yung Sabon Station. Wow! Uy, B! Hala ka dishwashing liquid, fifteen.
Sulit na sulit talaga, madam.
Hala, twenty. Hala ka. <laughs> Ay, hello, madam.
Hello po.
Bakit, bakit napaka, ano, napaka sulit na sulit yung, ay, bakit magkaiba to?
B.
Ay, ito yung pinaka, ano, Alice two. Listo, listo, listo pesos siya, B.
Yes po. At saka, B, dito sa Alaminos nagkalat na ang Sabon Station.
Mm. Nagkalat na nga hanggang Agno tsaka Infanta na.
Oo, nagkalat na. Ganon siya ka ano, ka, ka, ka ano na, B.
Oo. <laughs>
Ka wide, wide ba yun?
Mm-mm.
Wide.
Ah, ayan eh. Ito, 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 B.
<laughs> Oh, wide.
Ito, ayan.
O, di ba? O, mga kasabon natin.
Mga kasabon.
Hala.
Ayan.
Pag-refill, ma'am, fifteen lang.
fifteen lang, ma'am, pag refill. Pag may lagayan kayo, ma'am. fifteen pesos lang.
Alam mo, B, na yung dito sa Alaminos ha, ang main nila andun sa malapit sa Nipo, yung katabi ng Novo doon.
Ah. Mm. Ha- harap ng Novo.
O, yun yung ano, main ng Sabon Station Philippines.
Main. Dito, ano to? Basar. Basar lang.
Bazaar. Oo, ito yung bazaar dito sa harapan ng Suki.
Mm. Suki Market.
Oo. Ay, mga ka-wonder kung...
Mm. Ayan o, ayan, ayan. Dito sa, sa harap, mga ka-wonder.
Tapos yung isa, B, andun sa may ano, Sadsaran ba yun, Ma'am Abi?
Oh.
O, andun sa Sadsaran, B, yung ano, yung ano doon, yung
Sadsaran. Oh. Extension. Branch.
uh, Station two.
Extension two.
Extension ng ano, main.
Branch, oo.
O, diba? Ganun na, ganun kalakas ang Sabon Station Philippines, B.
Be, meron dito mga pang ano, panglinis ng sasakyan, mga pub square. Ito, ito oh, pang ano to, pang all, pang all around. Ito yung sa ibang ibang term ng mga ano, yung mga magic gatas. Ito yun.
Oo.
All-purpose dressing. Uy. Sorry, sorry Ma'am Abby.
Ayan mga ka-Wonder, kung gusto nyong makita ang Sabon Station Philippines, andito lang yan ngayon sa bazaar, dito sa Suki Market.
Market.
Sa harapan mga ka-Wonder, ah, dito lang yan.
Ayan. Ayan, sa Suki Market sa harap. Tika, saan, saan ba located itong Suki Market? Likod siya ng...
Likod siya ng ano, basta dito sa likod ng Nepo.
Anong tawag yun sa harap? Nipo. Likod ng Nipo, be.
Oo.
Oo.
Makikita nila andito ang nakalagay na napakalaking Suki Market.
Gra
Tsaka syempre, ang, ang number one, ang Sabon Station Philippines.
Sabon Station. Ayan, Sabon Station mga ka-wonder.
Oo. Ayan mga ka-Wonder.
O, di ba? Listo pesos. <laughs> Grabe, nagulat talaga ako dito, be, oh. Dishwashing, fifteen pesos lang. Dishwashing, fifteen pesos lang.
Ayan mga ka-Wonder, kasi may pupuntahan pa tayo.
Mm. Mm-hmm.
Ayan, syempre alam na this mga ka-Wonder.
Oy, B, kita-kits tayo sa ano, San Fernando. Ayun, San...
Oo, sa San Fernando, Pampanga ulit mga ka-Wonder. Update namin kayo kung ano yung mga pangyayari.
Ngayong
Ayun nga, gaya ng nasabi ko sa live ko kanina, balita ko marami na namang ipapamigay na regalo ang Sabon Station Philippines.
Sabon Station, Philippines.
Oh, di ba?
Ayun.
Ayan mga ka-Wonder, tsaka sa kay Ma'am Abby, thank you so much.
Mama Abby. Ah, di ba?
And see you again mga ka-Wonder, San Fernando, Pampanga at Sabon Station Philippines.
<laughs> Philippines.
Bye-bye!